Baka mag-aanak ka.
Hindi oh.
Hey! Hey! Yo, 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 yo. Bata niya, bata niya, bata niya. Woo! Nakatago! Kasi sila, di ko makita na mababae yon.
Huwag kayong maingay, magigising sila.
Isda ka ba? Hindi, titi. Ay, gag. Back sa may mga natadala with All Star Pro. Ayaw nga pala, sorry. Eh, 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 isa pa, isa pa, eh. Before anything else, intro, come to Mama! Huh? Back! So, yun na nga, we're here in
Surigao!
So, ayan na namin nagpa-perform. Magpa-perform din kami mamaya. Say hi! Ang ganda ng ano nila. Gusto ko i-try.
Ah, si Chloe, ma'am!
Puta. Ay, ako nga, ako nga.
Nasaan si Chloe?
Ah! Sige lang. <laughs> Ang dami. Anong meron?
Ano yan, te? Parang ano, morning Morning
Well, kami sa'yo.
Ako agad. Ang dami nating artist dito.
Kaliguan Festival.
Ayaw nga pala, Kaliguan Festival pala. Oo nga naman. Ayan o. Nagaganyan din ako dati eh. <laughs> Diba, ganun din ako nun. Awa ka mo. Eh. Basta ayoko na. Ikaw na lang. Mag-breakfast muna tayo, coffee. Wala pa akong energy.
Hallelujah.
Ano ba yan? Tsura mo. Tara! Eh, breakfast ng ano. Ay! Ito pinaka-favorite pa. Ah! <laughs> Nakakainis!
<laughs>
Ginagawa lang nila ako tapunan ng prutas.
Hindi oh. Saan yan eh?
Ayaw nyo eh.
Hindi, kailangan maging ano ka tayo talaga.
Sus, eme!
Maging healthy talaga.
<laughs>
Eme!
Nag-inom ka kasi kagabi.
Oo. Para saan yan?
Shout out mo pa.
Hangover yan, para sa hangover.
Sige.
Ayun na.
Ang gusto nyo lang yung mga ulam, ganun. Eh, ba't sinandok mo galit gamit kutsara mo?
Okay lang yan.
Maawa ko sa'yo.
Hindi oh. Wow. Dito daw yun, sabi.
Tapunan lang nila ko ng prutas lagi. May lasang tosino na yon.
Hindi, te. Hindi. Galing dito yan eh.
Inis ka naman. Ano no?
Dito yan galing.
May tosino pa nakaano sa prutas mo.
Wala. Wala.
Ano mo kung bakit?
<laughs> Sumama na.
Kaalat? Sumama tosino.
Wala oh. <laughs>
Parang ayoko tuloy kainin. Dirty mo ah.
Ayaw mo pa, choosy ka pa.
Parang aga-aga mo dirty. <laughs> Ay, blooming pala, sorry. <laughs>
Sabi nga nung pogi daw ako eh. Sabi nga.
2 weeks na lang, wala na yung botox mo. <laughs>
Hindi nga botox to. Kulit naman eh. Yo, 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 yo.
Oh! Oh! Go! Go!
Sabay.
Ay, yung bago, yung ganon. Ganon, dali.
Eh, hindi nila alam yan.
Oh, hindi nila alam yun.
Nakakahiya ka, pre. Ano, ayoko na. Uwi na ako. Swimming na lang ako.
Kaya na sila.
Ano?
Yes! Galingan niyo, mga anak!
Lahat kayo may hotdog pag uwi.
True! True, true.
Chung chung.
Yes!
Yes, chung chung.
True, true.
Nakalimutan ko na yon. Ang cute na say.
Yung mga bata tumaas.
Ilang taon na kaya mga ano na to? 12? Yes. Diyos ko. Ano ba ginagawa natin ng 12 years old tayo?
Jackstone.
Ay, true ba ako?
Jackstone Chinese Garter.
Kinukuha na ko na piso si mama noon eh. Yun lang yung naalala ko.
Dukot, no?
Oo.
Kupit-kupit.
Hi! Hoy, Santo Niño nila naiwan. Naiwan nila yan.
Mamaya babalikan nila to. Eh,
<laughs> Ba't kasi kinuha mo? Hala, nakakahiya kayo. <laughs> Yung Santo Niño nyo nandito.
Ay, later pa po.
Ay, okay po.
Ang ganda. Oh, bog. Oh.
Pak!
Pak, oh.
Pustahan tayo. Ito ang choreographer and designer and everything and, you know, the scientist.
Aura. Oh. Rampa. Rampa. Yan. Oh. Oh, ha.
<laughs> Gaga.
Oh, bogs, bogs. Oh.
Kaya niyaya yon. <laughs> Yan, sample! Baka maganda ka.
Hindi ah. Baliw.
Yo, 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 yo.
Oh, nakatago.
Pag ito, inubukan ko ng gano'n.
Wag, wag.
Si Fendi, oh, sayang.
May sarili kaming ano eh, group eh.
Ano yung choreograph namin? Jollibee and Friends.
Tatuan ako.
Ayun na, okay. Ayaw humapaw ah.
Hello. Akin na lang gulay. Paano yung broccoli? Kayanin mo, kayanin mo, kayanin mo.
Nasa dyan, wala siya dyan. Kaya yan.
Nawala ako.
<laughs> Nasaan ako? Nasaan ako?
Nasaan ako? Nasaan ako?
Ikaw nawala.
Ay, na nawala.
<laughs> Uy, nawala, nawala.
Dito ka, dito ka. Oh, nasaan ako?
Nawala, nawala yan.
Nasa kahoy.
Oh? <laughs> Daddy's joke. Ito nga pala yung pinakamaganda view dito sana. Sobrang nag-enjoy ako na namin. Ito pinakamaganda view ng mga beses. Oh, sobrang kaka-enjoy. Yung mga nakshi natin. Yung mga nakshi natin. Oh, mga nakshi. Hingal ako dyan. Sobrang ganda ng view.
Oh, Mamshi!
Go!
Kaya mo to, mananalo ka mag-isa. Go! Kaya ko rin yun. Kaya mo, sumali ka doon. Ang dami niyong anak. Parang nagkasya sa ano? Sa kifi mo yan. Kaya, pag ako nagtuturo, may batok isa-isa. Ay, nasa taas sila!
Hindi, totoo yan, te. Tao yan.
Tao ba? Tao yan. Tao ba to?
Ay, totoo nga. Ay, akala ko manika kanina. Ang galing. Ayan na, ayan na, ayan na. Kinakabahan ako. Ito naman. Ay, go na. Ah! Taray. Ito naman. Parang others. Parang
Parang ayos.
sila. Kaya, kuya. Teka, akin na, akin na, akin na. Akin na. Akin na, kuya. Ay! Akin na, kuya. Text. <laughs> Ah, lumalayo. Ayaw pitasin yung mukha.
Ay, makita mo ka eh.
Sila, di ko makita na mababae yon.
Huwag kayong maingay, magigising sila. Ah!
Wala titigil. <laughs>
Wala kang sakit.
Aray, aray, aray!
Isda ka ba?
Hindi, titi.
Ay, gag. Parang isda.
Sabi mo, turtle, ginagawa mo sa akin. Hindi!
Mukha bang turtle yan?
Di ba gusto mo ng ano? Ng nota?
Ba't nasa babae sa selya niya? Parang may luslos. Dito pala tumutubo yung mga manloloko. <laughs>
Royal ka mo.
Tayo na! LOL! Kaya puro broken hearted kanta mo eh.
Abangan na ang mga Titan!
Ay, ang corny. Titans daw. Nakakainis.
Wala ka dyan!
Ayan na!
Kaya mo sarili mo. Gusto mo na! Ay, kiss mo, kiss mo, kiss mo! Kiss mo, kiss mo!
Kiss mo nga, pre!
Ah!
Murahan kita.
Wala akong malagbag.
Kaya palag. Ah!
Galing mo, Jay, ah.
Para ikaw yung
Wow.
Ano? Eh!
Babaan mo, babaan mo, babaan mo.
Kiss nyo, kiss nyo!
Eh!
Kiss nyo, kiss nyo!
Kiss mo, Jay! Kiss mo, kiss mo! Kiss mo, Jay!
Kaya to si Paing kamukha mo.
Kiss mo, Jay! Ay, gag! Sa ulo ka! <laughs> Jay!
Bawing, bawi! Bawing, bawi!
Jay, Jay, Jay.
Kiss mo, Jay! Jay! Kiss mo siya. Pisngi lang! Kuya Mako, ikaw, kiss siya. Ano, pisngi lang.
Huwag mo turuan! Beso!
Kiss mo, bilis! Kiss mo, kuya. Pisngi lang.
Oh, yeah.
Kiss mo, pisngi lang.
Dolphin, dolphin, dolphin. Dolphin wala sa tubig.
Dolphin, dolphin. Ah! Game, game, game!
Dolphin!
Ang itim! Ang itim!
Wala na.
Ang inang iyan. Kiss mo nga, pre.
Ha?
Ah!
Ang galing mo na ako dito.
<laughs> Talagang lalo walang gagawin yan.
Kaya mo yan!
Oh, tara na, pre. Tara na, tara na. Kaya mo yan.
Bye-bye!
Kaya mo yan.
<laughs> Kiss lang eh.
Kiss lang eh. <laughs> Tara na.
Bye-bye!
Tara, banding.
Bye-bye!
Kaya, ligo tayo, te.
Ah, ah. Tara.
Bye-bye!
<laughs> Ah, kinaya. O, tingnan mo. Kailangan na pala iwan. Kaya ko na pala, eka nung wala ka. Paano yun?
Independent na siya.
Oh, independent man.
Ayoko na.
Trans man.